Sa number four, linibo ang nagdagsa para masaksihan ang pagsinagabong sa mga kanyon kag ang fancy drill competition sa Bago City. Gani ginatan-aw sa mga local officials ang pag-expand pa sa pagsaulog sa tuigan nga singko de Nobyembre agud mas mapabaskog pa ang turismo kag ekonomiya. May report si Nico Delfin.
Bisan ang mga salakyan nga nakaparada lang sa kilid sang dalan, wala makasalbar sa mabaskog nga sigabong sa mga kanyon nga ginparada dungan sa pagdumdum sa ika siyento bente sais nga singko de Nobyembre sa Bago City kaina sang aga. Pero may iba naman nga kanyon nga ginhikayan sa mga tumalanaw bangod tugalpo ukon mahinay ang lupok. Kabahin lamang ini sa mga ginabantayan sa linibo nga mga tumalanaw kada tuig. Nalakip na diri ang Fancy Drill Competition nga nagahatag kakunyag sa selebrasyon. Sini nga tuig, pito tanan ka mga eskwelahan ang nagkumpit kundiin kadaman sa ila mga pangayaw. Tungod sa nagasaka nga kadamuon sa mga tumalanaw, nagapati si Mayor Nicolas Yulo nga sarang pa mag-expand ang tuigan nga selebrasyon nga kabahin na sa pagdumdum sang kadalagan sadto sa mga Negrense sa mga Spanish colonial forces.
May need nga ma-expand pa gid ang like sa competition yung fancy drill, may iba nga schools kami from Bacolod joining the competition.
Oo, to. First time ni gani nga may taga Bago eh, kay mostly taga Gua na sang Bago City ang nag-compete, no? Uh, those values that are that were imbibed by our fore forebears in order for them to be victorious against foreign tyranny. So, uh, amo na yung pinaka-closest naton kay ang tanan nga values ara da sa fancy drill.
Ginakalipay ni Yulo nga sa dalayon mas nagabaskog ang turismo tungod sa singko de Noviembre celebration nga nangin pamaagi para mas mapasanyog pang ekonomiya sang syudad.
Uh, te, ang local tourist nga gina-attract naton, ang local tourism nga gina-attract naton, uh, hindi guro ma-quantify gid, no? But, uh, but the number of, uh, visitors from outside of, Baco-, of Bago City madamo gid, especially on this day, uh, al Cinco de Noviembre.
Kabahin sa tuigan nga kiwatan ang Civic Military Parade kag ang wreath-laying ceremony sa monumento sang baganihan nga si Anay General Juan Araneta kag pagpasidungog sa iyang mga himata. Si Araneta sang Bago City kag Anay General Aniceto Lacson sang Talisay City ang namuno sadto sa maragtas nga Negrense Revolution nga naghatag kahilwayan sa isla sang Negros. Nico Delfin para sa Digicast Negros.